Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, isa na naman ang ating sender, ma'am, advice mo rin po sa akin. Paano yung asawa ko hindi nagtatagal na mag-blow by blow siya para nasasarapan ako? Kinakain ko naman eh, sarap na sarap siya, ay nangingudngod ang ulo sa kanyang PIPIK. Ayan, ang gusto rin na matagal kainin sa akin para masarapan kung ipasok na. Salamat po. So, ang ating sender ay isang lalaki. So, ang sabi niya, ang kanyang asawa ay hindi daw matagal na nagbe-BJ. So, pero siya, kapag ka kumakain siya sa kanyang asawa talaga ay sobra daw itong matagal. Kaya ang asawa niya ay sarap na sarap. So, ang gusto niyang masabi, experience, ay kailangan matagal din daw mag-BJ ang kanyang asawa para parehas daw sila na masarapan, sabay pasok daw ito, mga kasawi. So, bakit nga ba hindi ginagawa ito ng mga kababaihan? So, magbibigay tayo ng suggestion tungkol dito. Siyempre, baka maaari na ang asawa mo ay hindi talaga sanay na mag-BJ or talaga ang iyong lato-lato ay may amoy. Kasi ang isang babae, kapag once na may amoy ang isang lato-lato ng isang lalaki, so ibig sabihin, hindi talaga yan tatagal sa pag-BJ ng iyong, alam niya na, lato-lato. So, kaya kailangan kung gusto mo na tumagal talaga ang asawa mo sa pakikipagmukbang dyan sa lato-lato, kailangan ay fresh na fresh yan. Hugasan mo ng mabuti para magbabad at magmukbang si Mrs. sa iyong lato-lato. Pero kung ito naman ay nakahugas ka na, lahat naman ay fresh na, so ibig sabihin, ayaw niya talaga na talagang i-BJ ang iyong lato-lato. Tanungin mo ang iyong asawa kung bakit niya ito hindi ginagawa sa'yo, samantalang naman siya ay kinakain mo naman ng todo to the max ang kain mo sa kanya. Kung ayaw naman niya na ganito, kailangan mas maganda is magbaliktaran kayo. Pagka once na nagbaliktaran kayo, parehas kayo sabay na kumakain. So baka doon mas mai-enjoy ng isang babae kasi andun siya sa L ng isang babae, L din yung lalaki. So parehas kayo na nagkakainan, ang ending, fair kayo yung laban. Parehas kayo na nai-enjoy nyo yung langit, nai-enjoy nyo yung sarap. So, ang ending, matatagalan kayo na magkakainan or magmukmukbangan ng kainan sa lato-lato at tilapia, mga kasawi. Kaya sa inyo, sa ating sender lang po yung aking suggestion, mga kasawi, sa ating sender. Kaya kailangan kung ayaw ni Mrs., yayain mo siya sa baliktaran, baka doon tumagal siya ng husto. Kasi L na L siya kapag kaganito ang ginagawa. Kasi isa yan sa mga posisyon na gusto ni Mrs. ang baliktaran. Kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi hindi nila nararamdaman ang tagal ng pagbi-BJ dyan sa inyong lato-lato. Kasi ang pakiramdam niya ay langit kapag kayo ay nagmumukbang ng kanyang tilapia, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, yung aking komentar tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na suporta ninyo sa akin.
Sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.